Hindi lahat ng advice ng matatanda maganda, ha? Hindi lahat ng advice ng mga edukado at marunong ay maganda. So pipiliin mo. Hindi lang kung sino ang nag-a-advise, kundi kung ano ang advice. Marami nga mga religious leaders, hindi rin maganda advice. Ipapaapi ka lagi. Ang concept kasi nila ng kabanalan ay yung laging willing maapi. Kaya lugi ka pag nagpa-counsel ka sa isang religious leader na ang kanyang paniniwala ay napakalaking kadakilaan ang magpaapi. Yung babae ka na ginugulpi, pinapahirapan, inaabuso, kinakawawa ng asawa mo, tapos ang i-advise pa sa'yo, magtiis ka at pasakop dahil lalaki siya. Yung mga ganong cultural readings, dapat ibagay sa panahon. Dahil nung araw, bawal din kumain ng alamang. Ba't kumakain ka na ngayon? Hindi lahat ng nakasulat ng unang panahon, effective hanggang ngayon. Sinasala kay Kristo, kay Jesus. That's why you use the Jesus filter. Sabi mo, advisor, bakit po niyo ako pinapayuhan na magtiis? Binubuhusan ako ng kumukulong mantika. Pinaplantsa ang mukha ko, ginugulpi ako, binabalian ako, hinahagis ako sa hagdan. Tapos sasabihin niyo pa rin yung verse na yan. Papasabayan kay Kristo? Na niyong babae nga na nahuli sa pangangalo niya, hindi ipinabato. Ako ni hindi nangangalo niya, ipinapabato niyo ako. Anong klaseng advice yan? So kailangan sa mga ganyan, paninindigan.